Balik kayo, balik!
Expressway.
Expressway yan! Pumasok ng expressway. Yari ka dyan, idol. Ang bilis pa, oh. Balik kayo, balik!
Expressway.
Expressway yan!
Exit.
Balik na lang kayo doon.
Tulak na lang, boss.
Oo.
Tulak na lang.
Oo, dandan lang. Oo, dandan lang. Oo, sana nagba-vlog ako. Nagba-vlog. Teka, bigyan tayo sticker.
Thank you, thank you.
Thank you, sir.
Eh, matitikitan kayo dyan.
Pwede po kaya, ano?
Tinutulak
Pag tinulak, may ticket po ba yun? May ticket po ba yun?
Wala.
Yun?
Wala.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Akin na lisensya mo.
Salamat, boss.
Yan.
Kapag kami babalik, lalakaran lang namin, boss.
Oo, yan, yan.
Thank you, boss.
Dito lang kayo sa gilid, ha.
Opo, opo, opo.
Nahabol ko kayo, ang bilis nyo eh.
Opo.
Nahabol ko kayo, ang bilis nyo eh.
Eh, nagkamali nga po kami ng pasok eh.
Basta dito kayo sa gilid.
Opo, opo. May nanguhuli po ba dyan?
Meron na dyan. Ano, exit, exit Na yan eh.
Eh, dito po. Dito po.
Ingat na lang kayo dyan, baka makita kayo ng Patrol.
Oh, sige.
Sa gilid lang kayo ha. Itulak mo na lang yung motor.
Tulak ko na lang.
Tulak mo na lang yung motor.
Tulak ko na lang.
Sa gilid lang kayo ha. Itulak mo na lang yung motor.
Tulak ko na lang.
Malapit lang naman yan eh.
Ah, malapit.
Oo, malapit na lang yan. Pagdating sa dulo, punta ka ng ano, ng EDSA.
Oh, sige po.
O, di kita pwede karga. Kotse lang dala ko. Kung truck yung karga ko, kakarga kita.
Opo, opo.
Sige. Sa tabi lang ha, sa tabi.
Opo, opo.
Hindi niya alam, expressway na pala yung dadaanan niya. So yun, sana hindi siya matikitan. Pero kung dumiretso siya dito, yari na. Matik yan. Matik yan, ticket siya dun sa dulo. Alright. Ingat mga idol. Bye-bye.